Healthy ginisa, bunga ng ampalaya with isda na pinasok sa lata.
Hello mga ka-good vibes! Tara, samahan ninyo ako, magluto tayo ng ampalaya, ang healthy ampalaya. Tara, samahan niyo ako ron sa kusina!
Okay, alright. Ito po ang ingredient. Ito na po siya nung nagayat na. Magpainit ng mantika, maglagay ng sapat na mantika panggisa. At pag mainit na, igisa na ang bawang, sibuyas, kamatis, igisang mabuti at lutuin ng ganyan. Isunod ang isda na nilagay sa lata, idiin ng ganyan. At lagyan ng paminta. Haluin mabuti, lagyan konti ng tubig, halu-haluin. At kapag okay na, ihalo ng ampalaya. Isang beses mo lang yan hahaluin mga ka-good vibes, never na after nyan. Saka ibuhos ang itlog na tinimplahan. Sa isang beses na halo, gawin mo na lahat ng gusto mo dahil pag tinakpan mo yan, hindi mo na yan pwedeng haluin muli. Yan ang sekreto para hindi siya maging mapait. Isa pa sa sekreto para hindi pumait kapag nagluluto ka, syempre dapat naka-smile. Yahoo! Takpan mo na, ka-good vibe! Pagbukas niya, luto na! Yahoo! Alright mga ka-good vibes, palakpakan naman dyan. Congratulations ka-good vibes Sonia. Ano pang hinihintay? Sandukin na yan. Ayan na mga ka-good vibes, yummy ampalaya. Masarap kumain na galing sa pinagpagura. Sigurado ko sa luto at healthy pa. Always smile, be thankful. God bless.